What's up mga Lodis? Kumusta kayo? So ayan na naman nga mga Lods, na-restrict na naman tayo dito sa ating isang account na to. So mas matindi ngayon, 6 days akong hindi makakagamit ng group mga Lodis. Hindi ako makaka-react, makaka-share at makaka-comment sa group kasi na-restrict po ako. So kung kayo po ay na-restrict mga Lodis, katulad dito sa akin o anumang ibang restriction mga Lodis, wag na wag nyo po Lodis patatagalin sa account nyo, okay? Hanggat maaari, pag nakita nyo agad yung restriction nyo, i-review nyo agad, ipa-review nyo agad, or i-delete nyo po yung mga restriction o dahilan ng pagka-restriction mo po. Kasi po, pag once na pinatagal mo po na mahirap po deletein yan, the more na mas matagal, the more na mas mahirap po deletein. Kaya po, lagi nyo pong i-check yung inyong mga alert status or account status kung may mga restriction po ba kayo, violation or copyright po. Wag na wag nyo pong patatagalin yung inyong mga alert status or mga restriction mga lods. Okay? So dito, 6 days ako Lodis na hindi makakagamit ng group. So pwede po natin yang padaliin or pwede po natin tanggalin yung 6 days na yan para po hindi natin kailangan pang maghantay ng 6 days para po makagamit ulit ng group. So ituturo ko yan sa inyo mga lods. Napakadali lang naman po ito. I-follow nyo lang po itong tutorial ko mga lodis at ituturo ko sa inyo mga lodis kung paano pagtanggal ng restriction nang hindi na po kayo naghihintay or nag-aantay po ng ilang days pa para po makagamit ulit kayo ng mga group. Pwede rin po ito so, sa ibang restriction tulad ng hindi kayo makaka-message or hindi po kayo makaka-upload or makaka-download or ano man pong restriction dyan na receive nyo po sa Facebook. So pare-parehas lang naman po yan. Ang kailangan nyo lang po gawin, siyempre una po, kailangan po nating i-check ang ating mga status kung meron pong restriction ang ating mga account. Okay? So kung hindi nyo pa po alam kung paano mag-check ng restriction, ganito lang po. So dito po sa inyong mga Facebook mga lodis, punta kayo dito sa tatlong slash, yan. And then, pumunta kayo dito sa pinakababa, makikita nyo dito ang help and support, yan. Click nyo yan. And then, punta kayo dito sa support inbox. Dito sa support inbox, Lodis, makikita mo dito yung inyong mga alert, mga report status, yung mga nireport mo po yan, ang inyong mga alert na nare-receive, at iba pang activities dito sa iyong account. Okay? Click mo lang po itong your alert. Ayan. So dito po, kung meron po kayo ditong ibang mas mabigat pong restriction or violation, lalabas po yan dito or copyright po. Okay? So dahil po ako restriction pa naman sa kaka-receive ko lang po, hindi pa po siya dito na napupunta. So ang aking restriction po ay nasa profile ko pa lang kasi kani-kanina lang po na restrict yung aking account. So kung wala po ditong violation or alert pan dito makikita kayo, good po ang inyong profile. Okay? So pwede nyo rin po tingnan dito sa isa. Balik lang po kayo. Ayan. Punta tayo dito Lodi sa ating mga profile. Ayan, dyan. I-click natin yan.
Tapos, punta tayo dito sa, kung wala kayong makita dyan, katulad ni Luis, nakikita nyo ba yan? Account restricted, di ba? Kung wala kayong makita dyan, pwede nyo ditong tingnan sa tatlong dot na yan. Ayan. And then dito, Lodis, puntahan nyo dito sa account status. Dito sa account status, Lodis, malalaman nyo ang status ng inyong account, kung may restriction ba kayo, violation, account warning, okay? Wag na wag lang po makikita dyan account warning kasi matagal po yun mawala. So dito sa akin, nakikita nyo account restricted, naka-red po siya. And then, ang sabi dito, you can't use group kasi nga po, nag-share po ako sa group tapos na-restrict tayo ni Meta. So minsan talaga hindi natin maintindihan si Meta bakit tayo nare-restrict. Kasi nare-recommend naman na mag-share tayo ng group, mag-share tayo sa group, di ba? Mag-engage. So dito na-restrict tayo mga Lodi. Yan, click natin to. Kung mapapansin nyo mga Lodis, ayan, you didn't complete your review request. You can't use group for 6 days. Ayan. So hindi ako makakagamit ng group sa loob ng 6 days mga Lodis. So hindi nyo na kailangan pa magantay ng 6 days para makagamit ulit ng group. Ang gagawin nyo lang po, pagdating dito ay punta kayo dito sa request review. Ayan. I-click mo po yung request review. And then dito, i-click mo itong get started. And then, ang kailangan lang po natin gawin, i-copy po natin yung nakikita sa taas. Okay? Kung ano po yung size na nakikita nyo dyan, yan po ang i-copy nyo dyan. Kung maliit po, maliit. Kung malaki, malaki. Kung may number, may number po ilagay nyo. Okay? Katulad niyan, X, D, H, tapos K, X, T. And then, click mo po itong continuous. And then, dito po, maglalagay po kayo ng mobile number. Kung wala pa pong mobile number ang inyong mga Facebook, okay? Kung may mobile number na po, lalabas na po yan dyan automatically, mag-a-appear na yan dyan. And then, magsisend po yan ng code dun sa number or sa number na nakikita nyo dyan na na-connect sa inyong Facebook. So, kasi po ako, wala pa po akong number dito sa aking Facebook na to, kaya po ganito po ang lumalabas. So, ngayon, ilalagay po natin dito yung number natin. And then, pag once po na nalagay natin yung number dito, click po natin tong continuous. And then po, mag-send po yan ng code dun sa number po na nilagay nyo, okay? Pag once po na sinreceive nyo yung code, ilagay nyo lang po dito yung code na yan. And then, i-click mo po itong continuous. So, ayan po. Ayan po yung code niya. I-copy nyo lang po. Ayan. Sa text message nyo po yan marireceive. And then, i-enter nyo lang po dito. Ayan. And then, i-click ko po itong continuous. And then, lalabas po ito, review complete. So, dito po, tinanggal niya na po yung restriction sa atin. We remove restriction on your account. So, dito, hi Tinay, ayan, ayan po yan. We found out that our technology made a mistake adding restriction to your account. So, ganoon po talaga, nagkakamali po talaga ang Facebook sa pag-restrict sa ating mga account. Kaya nga po, kailangan, pag na-receive po agad natin yung mga restriction natin, violation, copyright, kailangan po agad-agad po, i-review po natin. Wag po na wag po natin patatagalin. Kasi po, pag once po na tumagal yan, na-expire po yan, ibig sabihin po, ina-allow mo pa yan or wala ka pong action na ginagawa. Means po, ina-accept mo po yung violation or restriction na binigay sa inyo ni Facebook. Kaya po dapat As soon as possible, kailangan i-review agad natin yung mga nare-receive natin na alert status. Okay? So dito po, okay na po yan. Ibig sabihin po niyan, tinanggal na po yung restriction natin at makakagamit na po ulit ako ng group. So babalik lang po tayo. I-click lang po natin itong go to account status. Yan. And then, kung mapapansin mo po, okay na po siya. So, nawala na po yung restricted account na kaninang nakapula dyan. Ibig sabihin po, pwede na po ulit akong gumamit ng group nang hindi po ako nare-restrict ulit. Okay? So, wala na pong restriction. Lahat po pwede ko na ulit magawa dito. So, ganun lang po, Lodis, pagtanggal ng mga restriction o pag-review ng ating mga restriction, Lodis. So, napakadali lang po, Lodis. Kung may katanungan ka, i-comment mo na lang po sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating mga kaya. Hanggang sa muli, Lods. Much love. God bless.